Mm, huli na naman. Huli na naman, idol. Yo, yo, good morning, good morning. Eto na naman tayo. Tayo'y lumarga na naman. Dito tayo ngayon sa kwan. Sa areang gubat. <laughs> Ah, nasa gubat na naman tayo mga idol. Papasok tayo dahil nandyan sa baba yung yung sapa. Okay. Uy, ano lang natin dito. Pebong! Yan. So, ayun ang sapa mga lodi. Yun. Ayun, baba ko muna. Baba ko muna yung gamit ko at kwan. Yan. Yun ang sapa. So, bababa tayo. Yan. Sapa dito sa loob ng gubat yan mga lodi. At ayun, pwesto lang tayo. Tingnan natin kung saan ang maganda. At tingnan ko muna to. Oh, yan. Oh, mababaw. Mababaw siya mga idol. Parang yun lang ang pinakamalalim. At try natin. Try natin bumaba dyan. Okay, kunin ko na gamit. Yan, ikakan natin. So, meron pa akong isa rito. Ayan o, yung isa nasa likod. Just in case na maputulan tayo ng mga tansi. Uy, uy, oh, yan na. Kakamali pa ako. Oh, grabe. Yan, pababa tayo mga lodi. Alright, walang dudulas mga amigo. Mga amigo, amiga, walang dudulas. Yan. Yan. Okay. Okay dito. Try-try lang natin. Subukan natin kung maganda. Mga ganun ba? At kung maganda, tambayan natin. Mga mga idol. Tama mga idol? Tama. Yan. O, di ba? O, ayan. Makita natin. Okay, stand by. Set up lang ako. Set up, set up. Ayan mga lodi. Set up lang tayo. O, di ba? Ayan mga gamit natin. Oh. Ayan. Set up lang natin. Try lang natin kung may kakagat. Kung may kakagat, maganda. O, di ba? Set up lang tayo.
Para masubukan. Para masubukan natin kung kung may laman. Okay, stand by mga idol, stand by. Stand by lang. Set up na Lodi. Set up na. Tayo. Yan. Oop. Malaglag yung logo ah. Yan. Okay, tingnan natin. Sana walang sabit to. Lalo tayo sabit para kahit papaano eh. Ganda-gandang laban. Ayan. Ayan. Kumakagat tayo dun. Hmm. Huli. Huli mga idol. Huli. Huli. Hmm. Right. Oops. Alright mga idol. Oh. Oh. Ah, meron tayong binamano. Ah. Meron na. Binamano kaagad. Oh, di ba? Stig. Hmm. Oh, ha? Hmm. one zero. one zero na kagad mga idol. Big big fish mga lodi. Big big. <laughs> Idol Blast saka Idol Tanner. Where na you? Dito na mi. Oh, lagay ko sako. Ah, punuin ko nga. <laughs> Basta sakali mapuno natin. Ano? Hmm. Hmm. Oh. Bueno, ano? Punuin natin ang sako. <laughs> Okay, balik, balik, balik. Wala, Lodi. Hindi ko na i-video tong isa. Ito nakahuli, no. Nakahuli. Oh. Oh. Ang laki. Hmm. Hindi ko na i-video. <laughs> Good size mga idol, good size. Ito na i-video. Dalawa-dalawa kasi <laughs> ginagamit ko. Andun pa yung isa. Oh, ito, okay na to. Oh. Ang laki mga idol. <laughs> Ay, naku. Hmm. Hmm. So, dalawa na. Dalawa na. Hindi ko lang na-video kasi nakatutok ako sa isa dahil unang-una may kumakagat. Wala na. Hindi ko na napansin. Yan. Ano. Okay. Kaya pala pag ganito, dalawa-dalawa ang kwan mo. Tinitignan mo. <laughs> Yan, yan ka lang. Ayan mga lodi. Lagay doon. Ayan, tingnan nyo muna yun. Ayan. Yun mga idol. So, nandito ko, nalipat ulit ako dito sa baba ng tulay. Kasi muntik na nahulog ang ating cellphone dun sa kabila. <laughs> So, ito na. Hindi ko na i-video yung mga kuha natin. Yung mga kuha. Uh, papakita ko na lang sa inyo. Uh, kukunin natin. Ayan. Standby, standby lang. Yun mga lodi. So itong kuha natin ngayon habang tinitignan natin yung mga nakalatag, nilagay ko na sa basket dahil oh, ang lalaki ng ating mga kuha mga lodi. <laughs> Oh, di ba? Oh, mahirap nang matakasan. Oh. Yan. Diba? Muntikan tayong madisgrasya dahil sa lumalamang dahilan na yun. Yan. Oh mga idol, di ba? Ang galing ng kuha natin. Oh, ito pa. Oh, papakita ko na lang sa inyo habang nakalatag pa tayo. Mag-exit na rin. Pero mamaya-maya pa. Medyo maganda tong nalipatan ko. Mas safety ako rito. Hmm. Hmm. Mga pare-parehas ang sukat. May dalawang bulilit lang mga lodi. Dalawang bulilit kanina. Hmm. Diba? Pa. Yeah. Yan. Oh. At ang dalawang bulinggit na nasama sa tropa. Ito. Papakita kung paano kunin. Si tatago rin natin ito mamaya. Ay mga idol, oh. May kumakana na naman. Oh.
Mm. Okay mga idol. Ayan na siya mga lodi. Mm. Yeah. <laughs> Ay, ako naman. Ang galing-galing naman. Alright. Mm. <laughs> Alright mga lodi. Ito na naman. <laughs> Idol Blast saka Idol Tanners. Yan. Tilapia na naman. <laughs> Oh, yeah. Dadagdag tayo. Oh. <laughs> Alright mga idol. Hmm. Hawakan na mabuti, baka tumakas pa. Yan. Yan. Tambay-tambay ng konti at baka uh, na tayo. Exit na rin. Okay, mga idol. Mm, huli naman. Huli naman mga idol. Mm. Ay! Ay! Kuwan! Idol! Oh, mali, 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 mali. Ito. Dalag! Dalag mga lodi. <laughs> May sumabit pa tayong dalag. Oh, ang laki. <laughs> Grabe oh, bumiyak na yung kanya oh. Oh, nasa bunganga niya, buti hindi nakawala. Oh, grabe ang laki. Ang laki ng dalag, lodi. Oh. <laughs> Ang sineswerte na naman ako ah. Oh. Oh, buti hindi ka kumalas. Ay, idol, oh. Oh. Oh, di ba? Di ba ang saya? Hmm. May sumabit. May sumabit na dalag mga idol. Sinasako ko kasi may langaw, malangaw. Ayan oh. Oh. Ang laki. Ang laki nito. Hmm. Nakadali pa tayo ng dalag, di ba idol? Akalain mo yun. Oh. Dalag yan oh. <laughs> Ang laki. Hmm. Yan mga idol. Ako'y magpapaalam na. Tapos na naman ang ating episode ngayong araw na to. Siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta mga lodi, sa walang sawang suporta. At siyempre shout out sa lahat ng uh, Why, ay no, YouTubers Hunter. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga lodi. Yan, at itong ating huli ngayong araw, itong resulta ng ating paglabas. Okay, yung iba dyan hindi ko na na-video dahil nagkaroon tayo ng problema kanina at muntik ang <laughs> mahulog ang ating cellphone. Yan, buti na lang, buti na lang, saved by God. Yan, thank you, thank you. Syempre, thank you, thank you Lord sa biyaya mo ngayong araw. Itong aking huli mga lodi. Yan, meron tayong dalag. Yan. Mm. Yan, tumitingin ako sa sapa dahil nakalatag pa tayo. Mm. Yun, o yan ang ating latag ngayon mga idol. Yan, yan sila. Yan, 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 yan. Yan, kaya kinakuan ko lang. Okay. Tayo magkaka na. Again, yan. Thank you, thank you ng marami. Thank you, thank you ng marami. God bless.